Ay mga kabok. Margus Line. Kuha kay Paumbong G. Upload kita sa YouTube.
Yan. Oo.
Hindi sa page.
Walang problema. Ayan oh.
Ito pulahan.
Ganda niyan. Balbo, no?
Pula.
Ayan, oh.
Laki nito. Good size ba to?
TM lang yan.
Sa TM lang.
Hmm, naka-TM lang nakalagay niyan.
Ba't pala ito kinuha ko kanina?
Kaya nga. Malaki din yan, ano?
Mm.
Ayan, solid niya, no?
May good tala ba tayo, pre?
Wala, wala.
Wala.
Walang tala. Yun, ganda niya, no? Kitang-kita ko, Sargento, no? May pagkasarento, no?
Mm. Mm. Saka amoy damo pa.
Bago-bago pa.
Ere, ere, ito yung itim na itim.
Ito, ito yung itim. Solid, no?
Uling line.
Uling, oh.
Ere, maganda pa content.
No? Uling, no?
Ito maganda pa content.
Papatayin mo lang yan, eh.
Mm. Ganda nito. Ba't pala ito na lang? Pwede ba papalit?
Eh, yung sinasabi ko sa'yo, eh.
Hindi, hayaan mo na.
Eh.
Hayaan mo na.
Hayaan mo na, hayaan mo na. Ayun.
Ito pa.
First pick si Boss Kabok. Ganda niyan. Solid quality, no? Margus line.
Margus line.
Ay, ito, ang haba niyan.
Nasa yung mga OS, pre?
Ayan, oh. Haba niyan.